Mga nasuklo.
64% guava, 69%
Oo, ayan, ayusin natin.
Ayun. Ang napansin ko is
Yung suklo yung paa niya. Ano lang, konti lang.
55%, Ian Balibago, 49%, Ian
Ano ito, babalik na.
Tsaka Bayabasan, 100% din.
Ito.
Ha? Bancor, sa Mabini, Laurel, at saka Bayabasan. Baka pwede kayo magsalita para ma-share nyo sa amin bakit parehas na project ay naka 100% po kayo.
Maliit na, maliit na, malapit na to.
Sige po, sino mauna?
Maliit na eh. Ito, hindi na katulad kanina.
Sis LC, Sir Pat, si Ma'am Jane.
Baka may gusto magpahilot dyan. PM nyo ako.
Paano ba ang tandem na ginagawa natin?
Mura lang ang singil ko. <laughs>
Parehas 100%
Magkano ang PM nyo?
Mura lang. Ano lang kayo sa akin, PM lang kayo sa akin.
at saka Muslim.
Yung mga paborito ko yung mga ganitong suklo. <laughs>
Oh!
Yung unad ko. Sige, sige, relax.
Teka lang, Brad Larry. Sakit na.
Relax mo lang.
Pahinga muna, Brad Larry. Bakit mapapahi na ako, Brad Larry? Sobrang sakit.
Yan, relax yung mga ugat mo. Mamaya-maya ko hawakan ulit yan.
Oh, grabe yun. Talagang ano, hindi ko na-expect yun.
I-relax ko yung mga ugat mo para ano.
Ang sikreto
Gumanyan kasi, Brad Larry, oh.
Oo nga. Kita ko naman na yun, oh. Pero ano naman, babalik na, babalik na.
Kakunti na, hindi na kasama.
Kaya, hindi katulad kanina.
Ramdam ko talaga kanina agad eh.
Pag hindi nahilot yan, bukas magana yan.
Jane, sige po, Sis LC.
Paga talaga yan bukas.
Katabi.
Yan. Oh, tiisin mo na kasi para matapos na to.
Oh, salamat sa Diyos.
Tiisin mo na lang, kunting-kunti na eh. Bumalik na eh.
Ha?
Yun. Huwag mo ito babasahin.
Oo, dalawa pala.
May kalalagyan itong paa mo bukas.
O, sige. Sige po, brother. Pagsalita. Brother Ruel, sige po.
Eh, tiisin ko nga yan.
Si Ruel Tandem.
Naabala ako eh.
Sabi nga sa Biblia, eh, maigi ang dalawa kaysa isa.
Oh, wala na, balik na.
Diba? O kaya kung isa lang po ay isa lang bilang
Balik na. Ramdam mo?
Mm.
diakono, pwede tayong mag-na. Sige po, pwede.
Hindi katulad kanina.
Magandang gabi po lahat, no? Sa ating lahat mga kapatid, pag-ibig po at kapayapaan.
Masakit to, masakit. <laughs>
Salamat po sa Diyos sa paraan at bagaman kami kakunti lamang,
Ah!
Sakit talaga ito suklo eh. Ayan, inaano ko na lang. Pero ano na, bumalik na. Binabalik ko lang yung mga ano ng ugat.
Mm.
natin at sa pagtutulungan ay
Mm.
Ito, yung maliit na lang.
Mm. Mm.
mga kapatid. So, yan. Yan, sa pamilya, sa tuwi.
Oh, okay na.
Mm.
May konti na lang. Hindi ko man titigilan to, hindi tapos. <laughs> Hindi balik sa dati.
Nahirapan na namin magkaroon. Pero marami pa rin po kami dito mga kapatid para po sa inyo.
Hindi na gano'ng masakit ano.
Kala ko siya nasa
Salamat sa Diyos. Bumalik na. Ayun. Bumalik na sa dati yung kanyang paa. Pakita natin. Yan o. Wala na. Oh. Ayun, salamat sa Diyos. Bumalik na. Wala na yung maga niya. Ayos na.
Okay, salamat sa Diyos. Kita niyo naman, isang patay lang.
Ayos na.
Hindi, totoo yun. Pagka gusto niyo mga
Ay, salamat sa Diyos.
Okay na, sis.
Walang upa, Brad, ano.
<laughs> Ayos lang yan.
Grabe yun talaga, ano.
Okay na. Salamat sa Diyos. <laughs> Nasa ko yung paa niya.
Grabe.
<laughs> Sa paa.
Nakakapagpaihi ang ano, sakit.
<laughs>